Lead modest lives. Naa na sa konstitusyon. Maski unsa pa ta kadato, basta public servant ta, dili ta pwede i-flaunt atong wealth, especially nga gibahaan, nagkalisod, naay kalamidad sa atoang isig probinsya. So mao nang naa ta dinhi karon kay para hinumduman unta kay di ba sige tag ingog never again? Di ba sige tag ingog never again? Nya nabudol man mo, why again? So kita nga nabudol, we have the obligation nga atong i-correct, i-rectify unsay wrong nato nga choices. So that is why we are here. And we are very blessed and we are very lucky nga naa gyoy somebody, an insider, who was there, no? Who was there with the administration when it was still applying for the job. So kaila gyud siya nila. Ug makaingon gyud siya nga unsa day klases integridad aning mga tawhana. Apil pa diay nas obligasyon sa public officer naay integridad. May tag integridad. We treat people with one face. Kung unsa atong gipakita sa mga tawo nga natay kinahanglan nila, mo'y atong ipakita kung sila nay nanginahanglan nato. Integrity, dili usa ra tag nawong, dili ta multiple kara. No? May I now introduce our keynote speaker, a lawyer, a Filipino, a, pa- a patriot, a kingmaker, and now a whistleblower, Attorney Victor Rodriguez. Masipang pakpak, a warm Cebuano maisog welcome.
Uh, magandang hapon sa inyo. Yung mga nakasilong, alam kong mainit at uh, kasing init ng inyong pagtanggap sa akin ngayong hapon. Nais kong pasalamatan muna si Attorney Irene, ang aking kumpanyera sa napakabuting uh, pagpapakilala. Maraming salamat. At sa ating mga organizers nitong uh, Luksang Bayan na ating ginagawa ngayon sa paggunita noong uh, madilim na kasaysayan ng ating bayan that happened fifty-two years ago, September twenty-one, nineteen seventy-two. At kayo, ako ay nagkakaisa at ako ay uh, tumakbo rito sa inyo sa Cebu ngayong hapon, kahit na po meron ding gagawing uh, o ginagawang Luksang Bayan sa Maynila ngayon. Ako ho ay uh, na-request na makapiling ninyo ngayong hapon, kaya dali-dali kagabi ay naghanap po kami ng, uh, ng flight papunta dito ngayong umaga. At uh, I am here with you today. I'm very honored with your request that I join you today.
Mahalaga kasi sa amin, sa Hakbang ng Maisug, sa ating lahat, na malinaw kung ano ang ating mga ipinaglalaban at ano ang layunin at adhikain ng Hakbang ng Maisug. Kagaya po ng napaliwanag kanina briefly ni Attorney Irene, ang Hakbang ng Maisug is calling for transparency, accountability, peace, and security. Nananawagan sa isang pamahalaan, isang gobyerno, isang pamumuno na may pag-aninaw, may pananagutan, may kapayapaan at may seguridad. Simulan po natin sa transparency. Way back when we were campaigning in twenty twenty-two, even before twenty twenty-one, ang, ang direksyon ng kampanyang yon ay towards nation building, ay towards national unity, towards continuity. Subalit, two years pa lamang, less than, ang nasaksihan natin ay political persecution. Ang nasaksihan natin ay ang talamak na graft and corruption. Ang nasaksihan natin ay ang pagsasalaula, paglalapastangan sa karapatang pantao at higit sa lahat sa ating saligang batas. Kaya naririto, nababasa ninyo, defend the flag, protect the Constitution. Yan po yung mga nakalagay, Marcos resign. And we can, they cannot fault us for doing what we're doing because this is within our constitutional right. Ang ating karapatang payapang magtipon-tipon at payapang magpahayag ng ating saloobin at disgusto sa uri ng pamamalakad ng administrasyon ng kasalukuyang Pangulo si Bongbong Marcos. Atin po silang panagutin. Leadership and government and governance with transparency. Ang ating pong budget ngayong taon sa Pilipinas ay five point seven, five point seven trillion pesos. five point seven trillion. At mahigit po sa eight hundred billion pesos na yan, hanggang one point two trillion pesos daw, ay napupunta sa hindi natin nalalaman. Doon sa tinatawag na pork barrel ng Pangulo, pork barrel ng mga mambabatas. Kaya ho, nasa pangsyam na buwan na tayo ng taong kasalukuyan.
Papasok na po ang Oktubre, pang sampung, pang sampang, pang sampung buwan na. Subalit hindi nila sinasagot nasaan yung eight hundred billion pesos na unprogrammed appropriation na yan. Saan ninyo ginasta, saan ninyo ginamit yung eight hundred billion pesos na yan? Hanggang ngayon, sila ay nagdedebate na, nagde-deliberate na, naghi-hearing na ng budget for next year, twenty twenty-five. Ang budget to for next year, hindi na five point seven trillion pesos. Ito po ay six point three five trillion pesos. Nagdedebate na sila doon, hindi pa nila sinasagot nasaan ang pera naming mga Pilipino. Hindi pa nila sinasagot saan nyo ginastos ang perang yan. Paano nyo ginastos at sino ang may malinaw na pananagutan sa perang yan. Sapagkat yan po ay hindi pera ng mga kongresista, hindi po yan pera ng mga senador, hindi po yan pera ni Bongbong Marcos. Yan po ay pera nating bawat Pilipino. Kaya po dapat kayo ay makialam. Kaya po kami naman sa Hakbang ng Maisug, ipinapaabot namin sa inyo, pilit pinasisimple at pinakaklaro ang mga malalalim na usapin na may kinalaman sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Bukod dyan sa eight hundred billion pesos na yan, noong nakaraang State of the Nation Address, this was July twenty-three of this year, ibinida doon ni Pangulong Marcos na five thousand five hundred flood control programs na raw ang napaito pa, na, ang, ang nagawa na nila sa loob ng kanyang dalawang taong panunungkulan pa lamang. five thousand five hundred flood control programs. Subalit, makatapo, makalipas ang dalawang araw, binayo ng bagyo ang malaking bahagi ng Luzon. Siguro inilan din kayo rito sa Visayas, yung bagyong Carina. Sinabayan pa yan ng habagat. Ano ho ang nangyari? Malaking bahagi ng Luzon nalubog po sa baha. Lagpas tao, lagpas bahay. Nasaan yung five thousand five hundred flood control programs na yan? Bukod po dyan, two weeks ago or three weeks ago, more or less, binisita na naman tayo ng isa na namang bagyo. If I'm not mistaken, si Bagyong Enteng, sinabayan na naman ng habagat. Baha na naman po ang kalakihang bahagi ng Metro Manila. At malaking bahagi rin ng Luzon, muli na namang binaha. Nasaan yung five thousand five hundred flood control projects na yan?
Hindi nila pe pwede sabihin ito ay fake news. Bakit? Ito ay inanunsyo mismo sa kanyang State of the Nation Address. Yung kanyang report sa taong bayan. Yung kanyang report sa ating mga Pilipino kung ano na ang kanyang nagawa sa loob ng dalawang taong panunungkulan. Huwag ho ninyong tingnan lang yung five thousand five hundred flood control programs. Lagyan po natin ng halaga para lalo ninyong maunawaan. Yung five thousand five hundred flood control programs na inaangkin ng administrasyon ni Marcos na kanilang nagawa na upang bumuti ang ating pamumuhay at mawala ng baha. Yan ho ay nagkakahalaga ng five hundred billion pesos na kanilang inubos sa loob ng dalawang taon lamang. Importanteng nalalaman nyo ito dahil ang usaping ito ay tagos hanggang ating kaloob-looban, hanggang ating sikmura. Ninanakaw ang eight hundred billion pesos, nawawala ang five hundred billion pesos. Meron na ba kayong mabiling murang bigas sa mga panahon ngayon? Ginagawa nilang political lahat. Bago magsona, sinabi nila lalabas na sa mga merkado ang twenty-nine pesos kada kilong bigas. Tapos na ho ang SONA, dalawang buwan nang nakalilipas. Meron ho ba kayong nabiling twenty-nine pesos na kilong bigas sa mga palengke? Ang nakakaramdam ng hirap at pasakit ay ang mga ordinaryong Pilipinong kagaya ko, kagaya ninyo, kagaya nating lahat. Kaya tayo ay naririto sa luksang bayang ginagawa sapagkat ang problema fifty-two years ago, we still talk about it today. Ang problema nung fifty-two years ago, korupsyon, korupsyon, korupsyon. Ang problema ngayon, fifty-two years after, at yung junior na ang Pangulo, korupsyon, korupsyon, at higit na korupsyon pa rin. Hindi ba kayo nagsasawa? Hindi ba kayo nagagalit? Kaya maging makasaysayan sana ang araw na ito sa atin lahat, hindi lamang dito sa Cebu, kundi sa bawat Pilipino saan mang bahagi ng mundo na nanonood at nakasubaybay sa iba't ibang social media platforms at mga vloggers na naririto at nakikiisa ngayong hapon. Ngayong araw, sana'y magsimula na tayo ay magdeklara ng gera laban sa korupsyon. Magdeklara tayo ng gera laban sa mga corrupt na officials.
Laban! Lalaban tayo!
Huwag ho kayong makontento doon sa ipinapamahagi ng gobyernong ito ni Marcos administration sa ayuda. Alam ho ninyo, yung ayuda, mahalaga yan pag panahon ng kalamidad. May bagyo, may baha, may lindol, kung ano mang sakuna. Subalit ang ayuda ay hindi kailanman magiging economic policy at hindi dapat gawing polisiya ng gobyerno. Dahil hindi kakayanin ng gobyerno mamigay lang ng mamigay ng mamigay ng pera kung wala naman itong sapat na buwis at revenue at pinagkakakitaan. Yung ayuda ho ay inaabuso nila at ginagamit lamang para bilhin ang inyong pagkatao, para bilhin ang inyong boto, para bilhin at tapakan ang inyong dignidad.
Tama.
Subalit, sino ba naman ho ako o kami sa Hakbang ng Maisug pangunahan ang inyong desisyon? Kung kayo ho, masaya na.